Welcome to my vlog.
Hello, vlog! Hello, vlog! Hello, vlog!
Naku, for the vlog yan.
Hello. Anong name, sir?
Wait lang.
Anong name?
Ah, yung sa akin, pangalan ko.
Anong pinapangalan, sir? Hindi ko alam, sir, eh.
Pangalan ko lang. <laughs> Grabe siya. So, hi guys. So, today's video guys, nandito kami sa...
Hindi ako kita.
Ay!
Hello!
Nandito kami sa Sam, Samyup Salamat.
Salamat.
Salamat, Doc.
Salamat, ano, salamat, Kate.
Ayan, yan. Salamat, Kate Manila. Ayan. Salamat, Kate Manila, for, ano, for Samyut. Ah, Samgyup? Samgyup, salamat.
Sangyup, salamat.
Nandito kami sa Samgyup na salamat.
Ay, yung puti ko dyan.
Sabi ko sa'yo maganda dyan. <laughs> So, maybe later po, magsasalamat, Doc, kami sa mga, ano.
Shout out mo pala sa D M. <laughs> Hindi ka pala singin, no? Hindi pala singin, no?
Oh, shout out to, ano, Kate Manila. Yung pupunta ng Vietnam. Ayan. Oh, pupunta siyang Vietnam.
Di ba next week, no?
Ay, Malaysia. Pupunta siya Malaysia.
Baka kailangan mo ng alalay, ah.
We?
Start mo na tayo sa aeroplano.
Hindi ka pa nakasakay? First time namin yun sa Thailand.
Hindi pa. Bangka pa lang.
Puro nga dun siya. So guys, nandito kami ngayon sa Sam... Ano yung Samgyup?
Samyupsal.
Samgyup Salamat. Sa may Kat- Katipunan.
Samyup, salamat.
So, kakain muna kami guys. Ayun oh. Ayan, kasama namin si ano, si Ken. Ken. Ken Usi. So, si sir na lang yung nag-ano, nagagano kasi hindi kami marunong eh. <laughs> Nahiya nga ako kumuha, hindi ko alam yung ano. <laughs>
Try mo lahat, masarap yan.
For the vlog.
Kon- ano, ano no? Parang konti serving nila ng karne dito na binibigay, no? Konti serving nila ng karne.
Ay, masarap, masarap ka?
Anghang yan.
Baliktad kasi dapat ganito pa lahat.
Ay, oo, parang
Hindi ko, hindi, ano yun, kami lang bibidyo mo, sir.
mamaya kami.
Saan yung rice?
Wala pa.
Sarap ang ganyan.
Ba't may, may meron tayong ano eh, maliit na ano eh, plato eh.
Ito. Kagatin mo. Ito mo lang, oh. Oo. Mm.
Asan na yung ano, sir?
Sana all.
Oo.
Ito. Tinidor. May wala ba tinidor? <laughs>
Ha? Ano yan? May rice po kayo?
May tinidor kayo dyan, sir.
Parang wala, parang wala.
Wala bang tinidor?
Mukhang masarap to.
Ayun o, sa kanila.
Oo, mukhang masarap. Kuha ka dito.
Hindi, di, ako nanin ko na lang, susungkitin ko. <laughs>
<laughs> Gagi.
Ano to?
Um, ito lang.
Ito, first time ko na makakain nito eh.
Di pa, di pa, di pa, di pa luto.
Ha?
Di pa, di pa luto ito.
Masarap ba yan?
Ayan. Sarap yan.
Ito?
Masarap.
Hmm.
Salamat. Salamat, do.
Ano yung pag
Ano nga ba eh?
Halatang taga-bundok eh. <laughs>
Dito na kayong pamay.